Handa na ang Chinatown sa Binondo, Maynila para salubungin ang Year of the Wood Horse. Bukod sa Tikoy, nagkalat din ng mga pampaswerte.
May payo rin, alam mo mga kapatid, ang ilang mga eksperto sa mga negosyo na buenas daw ngayong taon.
Buhay na buhay ang Chinatown, 2 araw bago ang Chinese New Year. Kahit saan ka tumingin, may mga itinitindang pampaswerte. Una na syempre ang Chinese sweet cake o ang tikoy na may iba't ibang flavor. Sa mga diet conscious, bakit di subukan ang Tikoy Light?
This time, gumawa na tayo ng sugar-free na tikoy na pwedeng-pwede na para sa mga diabetic.
Kung di ka naman makapili ng flavor, pwedeng mag 4-in-1 tikoy na lang. Bukod sa dami ng tikoy na pagpipilian, ito ang main attraction ng Eng Bee Tin, ang Giant Tikoy. 36 inches ang diameter nito at 264 pounds ang bigat nito. Hindi nga lang pwedeng kainin, pero libreng-libre magpa-picture. Mabenta rin ang gabi na ito para sa samahang hindi mapaghihiwalay. Luya naman para sa good health. At pinyang maraming mata, kalamansi at palay para maging masagana ang buhay.
Naalay siya. Yan, ganyan. Sa dining table or sa altar. Meron nga pong bumalik sa amin, ma'am, kasi last year bumili siya. Nung sinubukan niya, nakapagpatayo daw po siya ng tatlong business.
Sa mga kapos sa budget pero gustong swertihin, nariyan ang wishing paper, ampaw, keychain at bracelet na may disenyo ng wooden horse sa halagang 10 hanggang 150 pesos. Ayon sa isang feng shui expert, swerte ang Year of the Wood Horse para sa mga single.
Maganda siya in terms of like relationship with people, okay? And especially para sa mga love na naghahanap din ng yung mga singles na naghahanap ng love, mas more makakahanap sila for this year.
Maganda rin daw magsimula ng food at technology business ngayong taon. Aktibo rin daw ang fire sign, kaya patok ang gasolinahan, LPG stores at anumang may kinalaman sa ilaw at enerhiya. Pero sa Malabon, tila hindi lang pampaswerte ang atraksyon, kundi mismong kabayo. Siya si Mr. Suave, ang bagong star ng Malabon Zoo. Lyn Olavario, News 5.